Ayan, magandang gabi, magandang umaga sa atin po mga kaibigan doon sa ibang bansa. Ayan, shout out po sa inyo pong lahat, sa mga silent viewers ni Commander Kalantiaw. Ayan, maraming marami pong salamat ayan, sa inyo pong uh, pagsuporta. Siyempre sa mga kautulan, ayan, shout out po sa inyo pong lahat. Ayan, sa mga ano no, mga sa H B Bakasi, uh, Bohol Democratic Brotherhood Crusader Haring Bakal, at saka sa Alpha Omega. Ayan, shout out po sa inyo pong lahat. Rizal yan, Alpha Omega. So ito yung mga gamit na ano no, mga tinatawag na mga asuswal, mga mga bato, tinatawag na mga mutya. So ayan no. So ayan. Ito yung ating anuhin ngayon, yung mga atin na i-prepare. So ayan no. Ayan. Ayan. Mga gamit na tested na talaga nga puro puro sila ng mga uh, enerhiya ng kalikasan, yung tinatawag na singaw ng kalikasan. Ayan, sapagkat yung mga ganito, ayan o, yung mga ganito naman kasi ano, ayan, hindi naman yan na gawa ng tao, hinulma ng tao. Talagang pure siya na kalikasan. Ayan. Kabibi, Oratolia, ayan, magkapareha sila. Oh. So ayan. Kaya lang ito crystallize. Crystallize na siya. Tagos yung ilaw rito sa cellphone. Tapos ito hindi. So ayan. Na mga tinatawag na singaw ng kalikasan. So mayroon naman dito, no. Ito naman, yan. Ito naman, pares-pares sila, no. Suso na naging bato, bagungo na naging bato. So ayan. Sa mga ngayon pala nakakita ng mga ganito. Ayan. Na talagang uh, yung mga ganito, ano, ito po ay hindi po ito ginawa ng tao, hinulma ng tao. Ito po ay hinulma ng kalikasan. Yung tinatawag na na singaw ng kalikasan, yung mga ganitong klase ng mga bagay, ano, sapagkat yung ganito, ito po yung tinatawag na na mutya. Kasi kung kaya tinawag ito ng mutya, no, kasi naging bato. Tulad po nitong bagungon.
Naging bato na siya. Katulad din po nitong suso, naging bato na rin siya. Kaya po siya tinawag na mutya. Ngayon, para mala sa hindi po nakakaalam ano kung para saan to, kung anong gamit nito. Hindi po siya po pwedeng gamitin sa negosyo yung mga ganito. Sapagkat po yan ay libon. Po pwede po siyang gamitin sa mga pandipinsa. Anong klaseng pangdepensa? Sa kabal, napakainam po nito. Tested po yan. Meron na po nakapagpatunay niyan na napakainam nito na gamit sa pangkabal yung ganito. So ayan. Uh, bagungon, tsaka uh, suso na naging bato. So ayan. Yung, yung iba naman ano, na tulad nito, mga ganyan. Pareho sila mga kahoy na naging bato. So ayan. Tapos ito naman ano, ito yun naman yung uh, dalawang klase ng umo. Yan, na puti at saka at saka itim. Yan. Sa puti, gamit po ito sa kabal. Tested po yan. Kunat ng balat. Kunat ng balat, kunat ng laman, tigas ng buto, tibay ng buto. Sa kabal. Yan, napaka-inam po nito na gamit. Tapos yung black umo naman ano, ito naman yung mainam ito na pandepensa sa baril. Yung ganitong klase na tatawag na black umo. So, ayan. Tapos ito naman ano, yan, yung tamilok, yan, gamit din po yan sa kabal yung ganito. Pero yung iba pong mga antingeros, no, ang paliwanag nila rito yung mga ganito, mga tamilok, tsaka linta. Yan. Sinasabi nila na uh, mainam daw yung ganito na na pangdepensa na rin ano, sapagkat ito ay nagbibigay ng kabal yung ganito. At saka sinasabi rin nila ano, na ito ay mainam din na gamit sa pagninegosyo yung ganito klase. Tamilok at saka linta na naging bato. Tapos yung mga ano no, tapos ito yung mga ito yung yan. Ito yung isang uri ng ano no, isang uri ng shell, ayan, na naging bato rin siya. So ayan. Sino na ba sa inyo nakakita ng ganito? Naging bato na siya na nagamit. Tapos ito, ano, yan. Ito yung uh, Tinatawag na ano to, ang tawag po rito, clear crystal yung ganito. Pero ang iba pong tawag dito, no, tinatawag po nila ito na uh, nagre-reflect ng tubig, o tinatawag nila na mutya ng tubig yung ganitong klase. Uh, bato, yan, naging bato na rin siya. So, ayan. Pero ang tawag po rito, clear crystal. Pero pag uh, ito, tingnan po ng ibang mantingero, ang kanila pong aura dito, tinatawag po nila na mutya ng tubig yung ganito. So, ayan. Uh, gamit na, ano, no. Siyempre, meron tayong uh, tinatawag na gamit na gayuma. Ayan. Gayuma sa hanap buhay, gayuma sa negosyo. Ayan. Hindi po gayuma sa babae. Ayan. Natawag na na mutya ng langkang naging bato. So, ayan. Gayuma siya. Ayan. Ayan, yung ganitong klase. Kaya lang sa negosyo po yan, tsaka sa paghanap buhay po. Naging bato siya. Natawag na mutya ng langka. Ayan. Tapos ito yung, yung mga iba ng mga gamit. Ayan, nakita nyo na rin naman ito. Ayan. Ayan lang natin. Ayan. Mga iba natin mga gamit. Ayan. Ayan, o. Tapos ito, ayan. Ito yung gamit rin natin na isa na natawag na sapphire. Ayan, kulay pula. Ayan, dalawa sila. Ayan. Ayan. Sapphire po ang tawag dito. Pero ito, tinatawag po ito ng ibang mga antingeros na natawag na mutya ng apoy nila. Ayan, kasi pula na bato. So, ayan. Ito naman, ang tawag dito, uh, iba, red jasper yung ganitong tawag. Pero yung iba, ayan, tulad nito, uh, sapphire, magkaiba sila, pareho sila kulay pula. So, sa mga antingero, tatawag po ito nila na mutya ng apoy. Ayan. Ayan, kasi pula. So, ayan ang paliwanag po nila sa mga ganitong klase. So, ayan, maraming maraming pong salamat sa ano, sa medyo inaantok na tayo kasi madaling araw na. So, kailangan pa natin matulog. Ayan. Shout out po sa inyo pong lahat. Yan, ito po yung napakita po natin. God bless you, God bless sa ating buhay.